You get older.
Yan po, maulan na linggo po. At kararating na natin at saka galing tayo doon kay Boss Steve. Binigyan niya po tayo ng patukaan. Anong tawag dito? Na steel. So, ito po, nag-record po tayo. Saan na ba yung patukaan na binigay ni Boss Steve? Ando pala sa loob. Ito po, nakita ko. Gulat ako kasi yun nga. Yan. So, sinubukan kong ano, oh sorry, hulihin dahil may tama po eh. Tsaka i-check, akala ko sa akin, kinabahan ako eh. Pero mukhang hindi naman. Sorry. Ay, mukhang nito eh. Pero may singsing po sa kanan yung singsing niya. Yan, at yan, may tama yung paa. Kawawa yung ibon, no? Wasak yung paa niya. Kanino kaya to? Yan. 18373. Wasak. Disgrasya siguro to. Kulay puti. So, subukan natin hulihin to. Oh. Yan. Kawawa naman. Sige po, subukan kong hulihin kung kaya ko. Sandali. Video po natin kung kaya kong hulihin po. Tsaka pakawalan din natin yan at kainin lang. Sandali. Yeah. Yun. Subukan ko lang. Parang hindi sa akin to. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18. Dito naman mga ibon ko. Sandali ah. Dito sa loob.
Mukhang sa akin to. Ibon ko nga siguro to. Paano na nangyari dito? Dali ah, tingnan ko lang. Ibon ko nga. Dali ah. Off muna natin. So ayan, dyan na muna natin siya nilagay. Sa atin pala to. Galing pala to kay Boss Chito Saragosa, yung salvasyon niya. Sayang po, tragis. Yan, sumalpok siguro to kahapon kasi malakas nga yung hangin. Pero okay lang din. Wala namang problema basta makakalipad. Yun nga lang, recovery na naman. 1 week siguro to bago maayos. Tsaka isang buwan bago makalipad. Pero okay lang din. Yung mga sumalpok ko dyan, basta hindi lang bali yung pakpak, eh, is okay, okay naman. Nakakauwi naman kahit papano. Nilalaban ko, tinitraining ko na rin at umabot na rin ng Pampanga. So ayan po sa atin pala. So ingat po tayo palagi. <laughs> Ngayon lang siya nakauwi. Kahapon po tayo nagpa-ronda. So kahapon ngayon lang siya nakauwi. Hindi natin alam kung saan to nahulog or saan to na disgrasya. Sigurado ako sumalpok to. Sige po, thank you po. Ingat po tayo, God bless. Ciao.